Picture!
Papakihin ko yung mukha.
Ano, tumo ka ba? Can't you see M B C? I'm fixing the gen set, you know? Don't you... Don't you know? Tanga na pare, wala.
Yan lang yan.
Manang iningon yun yun.
<laughs> Uh,
Wag!
nani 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 to eh.
Sabi ni Noriel magtuloy.
Amin yun naman yun yun eh.
<laughs>
Paano nyo na yung mga anime? Pare, wala naman eh. Ang mga iwan na nuno.
Bigat pala yan. Ay, ramin natin yung motor mamaya. Punta tayo sa minimart.
Oo, oh, mamimili din ako.
Bili ako sabon.
Ba't ka magsasabon?
Ayun. Ito niya. Oh, ano mo? Lagyan mo doon. Manang iningon yun yun.
Saan mo anuhan?
Andun sa ilalim.
Ay, nandiyan P S P mo. Pati yan.
Ito ba Swilly?
Pasukin natin itong opisina ni Oliver.
Manang iningon. Wala nga dyan! Ang bobo mo naman!
Swilly!
Aka na. Nasaan yung ano?
Pag-inom na lang.
Ha?
Boss, pag-inom, boss. Pag-inom. Baka may...
Ito, ito, nandito. Manang iningon yun yun. Nasaan yung bangka?
<laughs>
Mangulingon niya ngayon. Ay, wala mamini ko. Wala mo namin no.
Para naman ginagawa mo?
I'm fixing the gen set, you know. First you have to do this. After you do that.
Di niya hindi maririnig yung boses, pre. Parinig yung boses.
Rinig yan, rinig. Bye-bye.
Yan ha. O, sige. Banat.
Para kahit